Hello po, magandang tanghali! <laughs> Sa magtine, are!
Okay.
Ay, ang aso! Maraming aso mga kaibigan, marami tayong kalaban.
Marami.
Hindi, mababait naman po yan. Pasok po.
Hello, darling, ano ba ga? Ay, ano ba tayo?
Mm.
Inuna mo pa yung debo sa aming beso? <laughs> Hayop na ito. Hindi ko ulitin pa yung beso.
Sige, okay. So. <laughs>
<laughs> Inuulit yung beso. Sarang! Okay mga kaibigan.
Ah.
Scrum, medyo mahirap uh, i-pronounce.
Oh, scrumptious.
Scrumptious. Chess, ano?
Mm.
Scrumptious, hindi pa scrumptious.
Ah.
Scrumptious. Okay, so nandito tayo sa bahay ni Vanessa. At susugudin natin ang kanyang mga pinagmamalaki at bentang-bentang iba't ibang klase ng siomai.
Ah. Mm.
So huwag kayo magkakakalas, dyan lang kayo.
Mm.
<laughs> Ano ba? Ari ay anak?
Tara, pasok.
Ari ay? Magjowa?
Taiwan, yes.
Oo.
<laughs> Anak ko,
Ah.
May jowa na agad siya.
panganay.
<laughs>
Ay, meron, ay, saan nilalagay, are? Are?
Doon sa ano city, papunta kami doon ngayon.
Ano oras? Ano, ano nga pala?
three o'clock.
Parang may night market?
Oo, oo.
Ay, so yan. Nandito tayo sa loob ng bahay nila. At may baby. Ano pala to?
Sa kanya, sa kapatid ko.
Ah, talaga. Ay, ang mga aso ba't tahimikin?
Okay.
So, yan.
Ah, ang dami kitchen, no?
Ang daming kitchen. Ang ganda ng kitchen.
<laughs> Sa iba-ibang lugar siguro yan.
Ang, buksan mo ang kailawan.
Ang dami kitchen, no? Iba-ibang lugar.
Ang dami, ano? Ah, uh, nakakalungkot ang kanyang istorya. So sa kabila ng kanyang smile, sa kabila ng kanyang pang-araw-araw na buhay, na pilit na lumalaban sa mundo, kasama ang mga anak, mawawala lang po ng kanyang mister. Ilan taon ang mister niya?
forty.
Nung mawala?
Ah, thirty-nine.
thirty-nine. At pagkatapos po ng kanyang mister, sumunod naman ang kanyang ina. Ayun. Kasi bata sa picture ko lang nakilala, pero kilala ko to. Ay, mabait sa akin. So yun, condolence, mahal.
Kala ko siya nga, eh, kamukha niya eh.
Oo. So ngayon mga kaibigan, huwag natin intindihin ang aso at tingnan natin kung paano niya ginagawa ang kanyang mga siomai na espesyal.
Mm-hmm.
Let's go! Okay, so ito yung kanyang ano, araw-araw na mundo.
Ito, pork siomai.
So ang ginagawa mo ay ano yan?
Um, pork siomai to. Yung iba na balot ko na kanina.
Mm-hmm.
So wala kang katuwa, ikaw na lang talaga.
Oo, ako na lang.
Ang mga anak mo may pumapasok.
Hmm.
So, talagang tuloy ang buhay, no?
Mm-hmm. Oo.
Ay, so ano yung mga specialty mo? Pork siomai lang. Akala ko marami pang iba.
Marami pa. May shark fin, may Japanese.
Ah, ayan, meron na palang ano.
Ito, galing kasi kami sa Divine, kaya ako konti na yung ano.
Ayan. Ah, yung pala.
Ito yung
Ayan. So, introduce natin isa-isa. Ito ay...
chicken siomai, Japanese siomai, tapos ito shark fin.
Okay. Ito ay...
Shark fin. Bale, meron pa akong ano, uh, Hotdog siomai, ah, cheesy hotdog siomai.
Wow.
Ito, babalutin ko pa lang ulit kasi,
Ito pa lang.
Mm.
So ito yung cheesy hotdog siomai.
yan, ah, pork siomai.
Ito ang pork siomai. Ano yung latest mukha mo?
Ah, bale meron na akong, ano, yung fried siomai ko kasi, ano tawag dito? Ah, merong iba't ibang sauce.
Mm.
Ayun.
Flavored siomai pa.
Oo. So, kumusta ang...
Ayan, so gagawa pa lang ng sauce.
So, siya, mga kaibigan, meron siyang ano, nagpumepwesto siya, meron siya, ano ba tawag doon? Cart or ang tawag doon? Booth?
Ah, food, food cart.
Anong tawag sa ganun? Food cart, oo.
Tsaka, iba na, ng
Food cart, so, meron silang pwesto sa harap ng, uh, ng high school department ng isang eskwelahan dito. At paggabi, pumupunta sila sa mga night market.
Ah, actually, hindi kami nag, ah, ano, sa night market. Pero ngayon, ano lang, pag may bazaar lang.
Ayun, mamaya yun. Ang special lang yun, parang bazaar. So mamayang gabi may bazaar.
Sa New City.
Ay, oo, nakakatuwa naman.
Patikim din siomai.
<laughs>
Uli. <laughs> Ah, alam ko, na-miss mo yun eh.
O, tapos order ako mamaya, papadala ko kay Dexter. Para meron siyang ano, mapatikim naman niya kanyang mga ano, kanyang mga chicks, mga chicks, kanyang mga anak. Ang dami ano. May mga galing pa Japan eh.
Mm. Mm.
Mm-mm.
Galing Dubai.
Collection niya ng mama ko, bali madami.
Milan.
Dami pa yan. Ano, dalawa pa nga. Ah, dalawang ganito pa.
Magpapamerienda na siya. Gusto niya agad patikim sa amin, pero sabi ko, maya-maya na, para dire-diretso kami.
Ah. Ah.
So, kukuha na muna natin ang kanyang paggagawa kung paano niya binubuo yung kanyang mga siomai. Tara!
Aran.
Okay.
Mm.
Mm-mm. Kamukha naman sila sa inay. Nung mawala ba kayo, saka pa kayo nagdala ng food sa akin o bago na wala ang inay?
Bago.
Bago na wala ang inay, binigyan ng dala ko ng food.
Ah? Oo nga, bago.
Oo,
Bago
Oh.
bago.
pa.
A year bago.
Mm.
Ayun, so dinala na po nila ako ng food. One year bago mawala ang inay. And then, nung mawala ang inay, dumalaw pa silang dalawa. And then yun, nawala ang asawa niya after one year. Oo. Ang ganda niya, no? Di ba?
Ang ganda nga.
Ang ganda.
<laughs> Ah.
<laughs> Walang pagbabago. Alam mo, nung nagpapadance contest ako sa dito sa Mindoro, pa ako pa siguro ng mga dance contest dito, panood-nood lang siya, pero yung pala mahilig din sumayaw.
Hindi, di ba dancer din ako?
Oo nga, oo.
May aerodynamic ako dati.
Kaya nga. So, sumali din siya sa mga sayaw-sayaw. Sumasayaw din ang mga anak mo, nakamana.
Oo.
Dancer din ang asawa niya.
Mm.
<laughs> Ayan.
Kaya, ayan. Maarte talaga ako mag, ano, magbalot.
So,
Mm.
Kaya medyo, tsaka ayoko ng ano.
kaya nga eh.
Kaya laging bago talaga yung siomai ko.
Good design. Mm.
Yan, may pa ganun pa.
Tapos, may pa-carrots pa sa ibabaw.
<laughs> Oo.
Ayan. Ayan.
Maarte talaga ako sa, sa pagkain.
Ganda, parang bulaklak nga ang ano eh.
So,
Oh.
Oo, ayun.
so yun ang una, ilalagay mo yung karne.
Tsaka, pure meat talaga po yan.
Ayan, pure meat talaga, oo. Anong lahok yung pag nilupag inano, minix mo?
Oo, kita nyo naman po.
Anong carrots? Ano pa mga lahok yung sibuyas?
Yan, kernel lang. Tsaka, ano, carrots. Tapos, wala, wala.
Bawang? Wala. Ah, wala. Okay. Tapos ilalagay na dyan. Magkano mga ganito pag binili sa market?
Ito, thirty-five.
Mm, ilan ang laman yan?
Minsan, ano eh, seventy, minsan, iba-iba eh, hindi, ano. Siguro pang bago lang siguro. Ayan, maarte kasi talaga ako.
Ang ganda ng style, parang bulaklak.
Oh, pero pag ano yan, pag inilagay mo sa oven, ma ma madideform din. Wala rin, hindi na.
Hindi.
Na.
Mm, hindi. Kaya, pag ihahayin mo siya talagang pang Instagram ba?
Oo, so sa mga kaibigan natin na ano, sa mga kaibigan natin na mahihilig sa business, magbigay tayo ng tips sa kanila. Yung ganyang karami, mga magkano ang ano nagagastos sa ganyan?
Um, depende eh.
Estimate lang oh, mga estimate.
Na ano, kasi kanina nagpabili ako ng giniling, one five. Tapos,
O sa palagay na natin na sa puhunan na one five kasama na lahat ng mga lahok, ay tumutubo doon ng mga one thousand din.
oo naman.
Kagaya ng ano, meron yung mga babaeng, babaeng sumisikat, nagdi-deliver siya na, gamit lang yata ang bike,
Ano, kasi konti.
Oh.
nagdi-deliver yata, siomai din yata ang dinideliver niya sa mga school.
Actually, matagal na ako nagaganyan. Nung nag-aaral pa dyan sa Misericordia yung mga anak ko, bit-bit ko talaga yung ano, alam mo yung posturang-postura.
Mm-mm. Talaga, oo, oo, tapos may...
Ah.
Seksihan pa ang lola mo noon, o, di ba?
Oo. Itong iba. Ah, naka-frozen siya. Ah. Ah, itong frozen na ito, anong klase yan? Anong siomai?
Ah, chicken siomai po.
Okay, tapos itong iba, dadalhin na rin sa store ninyo.
Apo.
Sa stall, ayan. So ito luto na yan. O, lulutuin pa ron. May apoy din doon.
Apo.
Ah, meron din. Okay. So ito yung dadalhin doon sa kanilang tindahan. Meron silang pwesto ngayon sa, sa New City Mall.
New City.
Dahil meron doon parang bazaar.
Bazaar.
So, bibitbitin to ng kanyang anak.
Food bazaar.
Isasakay sa e-bike at magbebenta na sila doon. Magkano ang iyong siomai, darling? Pare-pareho ba ang price nila?
Yung shark's fin po, Japanese, at saka, ah, ah, shark's fin at saka Japanese, thirty-five, apat.
Ang apat. And then yung iba, yung parang pork.
Opo. Yung pork po, apat twenty-five.
Ah, okay.
Tapos yung um, chicken at saka yung cheesy hotdog siomai ay thirty, apat.
Mm.
Tapos may fried din kami.
Ayun. And then ano pa yung mga, ano pa yung mga products na ginagawa mo para may mga chili-chili ka?
Yung fried, ah, uh, opo, meron po.
Ayun. So titingnan natin sir, naka-display. Doon na. Okay, so titingnan namin maya-maya.
Opo, dun po.
Dadaan tayo doon.
Tapos meron din po kami, iba-iba po yung menu ko. May mga, hindi lang po siomai. Meron din kaming homemade uh, tocino.
Ah, talaga? Mm-hmm.
Andun po yung aming menu sa ano.
Okay. Charang.
So, yun ang kanyang dalaga. Yan ay sumasali sa pageant. Anong napanalunan? Miss, ano sa daliwa ining? Miss Teen?
Sa ano po, Naujan.
Asa naman? Nanalo?
Second runner up po.
Wow! Unang experience mo pa lang yon?
Opo.
Walang iba. Wow.
Tapos, ano po siya, brand ambassador ng P R P.
Ikaw ba kayo sumasali rin ng darling? Hindi ano?
Yes.
Sa pageant?
Yes.
Ah, talaga? <laughs> Kabilis ang mag-anak eh. Ano yung magjowa? Ano kayo magjowa? Ikaw kayo nandito kanina? Ah, sa pala yun, hindi, hindi ko makilala.
Ay, yan po yung kapatid ko.
Ayaw mga kapatid mo. Hello. Eto naman, anong pangalan mo? Ayan o, ikaw oh.
Justin! Si Kinkin.
<laughs> Kapungay ng mata eh.
Mabait niya.
Hello. Kim Kim? Okay, darling, para sa mga gustong mag-business ng ganito, ano usually yung mga ingredients na binibili mo?
Ayan, uh, pork, onion, uh, yeah, chicken, carrots,
Onions, pork, chicken. Hindi. Chicken, carrots, cheese.
cheese. Ano pa ba?
Ah, ito, mga ganito. Anong tawag sa ganito?
Yan, Jimco. Ito yung ginagamit ko.
Oo.
Kasi ito yung maganda eh. Jimco.
Oo, ano?
Pinakamagandang ano na to, siomai wrapper na to.
Oo. And then, ano pa yung mga ano, expenses?
Tapos yung ibang ano kasi, yung sa shark's fin, yellow yung pinakang ano niya, wrapper niya.
Saan ka bumili ng shark's fin?
Sa ano po, yung wrapper niya dun sa City. O kaya sa City Mart.
Ah, opo. So, ang hirap pagka marami kang klase ng, ng siomai kasi dumarami rin yung ingredients na dapat isang halo lang ay ano na, di ba?
Opo. Opo, ayan. Pag ano, katulad nito, hotdog, tapos cheese.
Kaya ito, isang klase lang yan. Pork ano lang. Oo.
Ayan, may grinder ako doon. I- inaano ko na siya.
So, mamaya mo naman gagawin to. Oo, so may grinder-grinder pa pala.
Opo.
Nga, oo. So, pagka-grind, balot na lang agad. So, hindi rin masyado...
Opo, pinagsasama-sama ko na po yung
Actually, hindi rin siya masyado matrabaho. Ah, matrabaho talaga.
matrabaho po. Matrabaho kasi talaga po ang siomai.
Ah, dahil bukod nga pala, meron pa nga pala mga, di ba, balot-balot.
Opo.
Tapos yung ano pa doon.
Tiyagaan lang talaga. <laughs>
Ay, buti. Tumutulong naman ang kanyang mga ano, kanyang dalawang dalaga, dalawa lang ba?
Dalawa po.
Ang kanyang dalawang dalaga. Hindi na natin nakita yung isa. Mas mataas pa raw dito.
Opo, nasa ano po kasi.
<laughs> Oo. So yun, tayo, nagkaroon tayo ng idea kung paano yung homemade and home business at the same time. Online, online lang, di ba? Nung una?
Opo, dati po, ay dati po may ano kami pwesto sa may Divine.
Mm-mm.
Tapos dahil nga nag-pandemic, so nag-close. Tapos yun, nag-online-online na lang kami.
Ah, okay, okay.
Tapos yun, ngayon, eto.
Ayan. So, yun.
Laban na uli.
Di pa laban!
<laughs>
Laban lang!
So ngayon, laban na uli kahit ano, wala na si partner.
<laughs> Oo. Ay, kaya nga, eh, oo.
<laughs>
Patapos na ba mga anak mo?
Eh, hindi pa po.
So malaking ano pa, malaking bayarin pa sa edukasyon.
Grade twelve pa po.
<laughs> Diba?
Grade ten at grade twelve pa lang.
Ah, ayun. Oo. Kaya yan. Basta masinop ang nanay, maadika, walang keme, basta go, kumita ng pera sa maayos pamamaraan, eh di lusot. Tapos ang ganda pa. <laughs> Di ba?
Yun.
Actually, ilagan din siya.
Yeah.
Mm-mm.
Pinsan.
Ilagan din ako. So talaga actually related kami. Yun nga lang, sa Pasay, hindi kami nagka-relate. <laughs> Okay, so yun. Patitikimin daw niya tayo ng iba't ibang klase ng kanyang ano, and then pupunta tayo at bibili naman tayo sa kanyang store para meron tayong take home.
Ayan, siomai, ma'am.
Okay, so ngayon, huwag kayong kakalas at samahan niyo kaming lafangin ang kanyang iba't ibang klase ng siomai. <laughs> So sa Scrumptious, isa-isa natin ang kanilang mga ano, mga binibenta. Ayan, ang mga prices nila. Tararan! May egg chop rice. Ayan, may mga toppings-toppings din sila. Oh. Ito kanilang mga siomai. Ayan, tocino rice. So tocino rice tayo, no?
B N C.
Eh, ayan na.
Shark's fin at Japanese.
Alright. And meron tayong tocino rice. Sarang. Siyempre hindi tayo kakain na may buhok. Ano may buhok na may sombrero?
Let's go! Basta tayo eh. Bakit tayo to? Buena mano? Ingat tayong shark fin.
Para magkano ko? Ilan yan? One, two, three, four. Sarang! One, two, three, four, five, six. Panalo ko. Pero dito, talo niya ako. Sarang! So ang sarap mga kaibigan, maraming maraming salamat sa matuloy kasama sa ating bawat kemot. This is Fernando Bato sa iyo, kasama mabuhay lahat ng Pinoy sa sulok ng World Robatology pa more and more and more. Thank you!